Galing ako sa palengke para mag-pick up nitong, ayan o. Yan, pinadeliver ko lang yan siya guys. Kasi yung mga in-order ko sa online at sa ibang mga supermarket ay dapat kahapon dadating, pero hindi <laughs> nakarating. So, pangit tignan pag yung tindahan mo walang stocks. Katulad yan, tignan mo, bungi-bungi na yung mga chichirya ko. Ang daming kulang, hindi maganda tignan, parang nalulugi. So, kahit na dalawa yung inaantay kong delivery, nag-pick up na ako dito sa local wholesaler. Ayan, nagbayad ako ng three nine sa GCash and lahat ng total ay six thousand five hundred forty-six. Ayan. Ito yan, Ate Yvonne. Yan. So, buksan natin ito kasi may tumawag habang nasa palengke ako. So, akala ko ay sa Shopee. Hindi naman pala. Ang sabi nung rider, sa Monde daw. Walang address eh. Yan lang yung nakalagay. Address ko lang yun nandito. Hindi ko alam kung saan to galing, kung ano ba, sa dami ng order ko. Or ewan. Ano to? Ah, Monde Nissin nga. Monde Nissin, may eco bag. And, saan kaya ito galing?
Deposit ng one hundred.
Kanino yun sa number?
Ano daw to, Bon?
Ay! Pansit Canton. <laughs> Yung ano pala, tama. Kaya expiration, May two thousand, ilan to? Dalawang chili, ah, sweet and chili, isang chili mansi, and dalawang kalamansi. Ah, naalala ko na, yung, yung in-upload kong video na, na merong nagsoli na naman sa akin nito dahil walang sauce. So, ang dami, ang daming message ko nun from two thousand, oo, libre. From two thousand, two thousand, two thousand one, ang dami kong message sa Lucky Me. Hindi naman sila nagre-reply. And then, nung pinost ko na yon, binlog ko, ay, short video lang, hindi talaga vlog yun eh. Ang dami nag-comment doon na same din daw sa situation nila. So, thank you pa din sa lima, na limang pansit canton na libre. Kahit na ang dami, marami na akong walang, <laughs> ano, marami na akong walang sauce, mga isang ano, isang box na yun. <laughs> Isang box na yun. Siguro sa ano talaga nila kapag ka naggawa sila, di ba ma? Na nasisira. Hindi naman yun, oo, factory defect yun.
Factory defect yun.
Ang problema lang kasi, pag yung dati, binili ko yun siya sa Pure Gold, ayaw palitan.
Palitan.
Tapos yung dito rin ako nakabili sa local wholesaler, sakto din na nagkulang ng sauce, ayaw din palitan. So, lugi na talaga. Pwede mo naman kainin, pero kung hindi ka mahilig sa pansit canton, lalo na't health conscious ka, malulugi ka talaga nun. So, yun. Thank you pa din dito kahit papaano may limang peraso nabalik.
Hindi man lang ginawang sampu.
Di malagyan <laughs> si mama. Sa dami ng walang sauce, no? At least ano, nag, uh, nag-reply na sila.
Oo.
Pero kung hindi ko binideo yon, hindi sila magre-reply doon kasi nga, ilang taon akong nagme-message. Yan, kasi meron talaga nire-replyan, ma. Meron talagang, oo, thank you.
Wala pa lang ano yan.
Ayan, oh, may eco bag ako.
Number. Ay, may eco bag pa.
<laughs> Hindi ko nga alam kung anong dumating talaga. Bakit Mondi? Di, na, di rin naman siya mukhang pansit canton kasi nga nakabalot ng bubble wrap. Pero at least thank you so much, Mondi. Ayan, oh, Monde Nissin at saka sa Lucky Me. Kahit papaano may bumalik na lima, pansit canton. <laughs> Kung <laughs> wala akong hot chili, ma. Yung pa yung hindi napadala. <laughs> Alam nyo, naubusan ako ng hot, yung red. Pero, napadalhan ako ng, ano, mas mabenta ang hot chili.
Kasi alam mo, mas mabenta ang hot chili.
Ang next na, at yung red ang mabenta, sunod itong green, sunod itong sweet, tsaka ito. Pero, kung ano yung pinakamabenta sa akin, yun hindi napadala. <laughs> Wala, yun. Thank you.